Do you want me to talk to the dean? I have connections in your school.
Chito, no need. Away bata lang naman yan. Besides, Belle is old enough to handle this kind of stuff.
Pero nasaktan si Belle. That was bullying.
Naku, wag na po. Ayoko pong palakihin ng issue eh. Tsaka, ayoko rin lumabas yung totoong rason kung ba't nangyari to.
Does this still have something to do with that guy na nanloko sa'yo?
Wait, what kind na nanloko? May hindi ba ako alam?
Hindi pa nasasabi sa mommy mo?
Wow. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko, ha? Mukhang close na yata talaga kayo kasi mas may alam ka pa tungkol sa anak ko kaysa sa akin, Chito. Whatever it is, I don't care. I'm just glad na nagkakagaanan na kayo ng loob.
Masaya rin po ako sa friendship namin.
Anyway, I have to go. I'm having dinner with my son.
All right.
Nagkita kayo ni Malu? Bah, nandito na pala sa Pilipinas yung babaeng yun.
Gulat nga ako eh. Tsaka hindi ko napigilan yung sarili ko. Lahat yata ng galit ko nailabas ko talaga sa kanya.
Mabuti naman. Aba, Rosel, baka nakakalimutan mo. Niloko ka ng babaeng yun. Maswerte nga siya eh. Hindi mo ko kasama nung nagkita kayo dahil kung nandun ako, naku, sinabunutan ko yung babaeng yun, hinudngod ko pa. Kaya iwasan mo yung babaeng yun, ha? Naku, Rosel, iwasan mo yun.
Nasabi ko na naman sa kanya lahat ng gusto kong sabihin eh. Kaya wala nang rason para mag-usap pa kaming dalawa. Pwera na lang kung may mga naaalala siya. Katulad na lang kung naaalala niya kung sino ba talaga yung tunay na nanay ni Tali.
Oo, Manang. Babalik na ako dyan sa mansyon. Oo, mamaya. Sinusulit ko lang naman yung day off ko eh. Oo na nga, Manang. Mamaya, babalik na ako.
Sinasabi ko nang magkikita rin tayo eh. Pinuntahan ko yung kakilala natin. Sabi niya doon ka daw natulog at dito ka daw pupunta.
Melania?
Ano ba yan? Kailangan pa ba? Ang ayos-ayos na ng buhay ninyong mag-ina. Ang ganda-ganda ng kalagayan ni Tali sa piling mo. Bakit guguluhin mo pa? At saka, halimbawa ha, magpakita yung nanay ni Tali. At kunin sa'yo yung bata. O ano, papayag ka ba? Ibibigay mo ba sa kanya?
Eh, syempre hindi.
O yun naman pala eh.
Ako nagpalaki, ako nag-aruga kay Tali. Tsaka, minahal ko siya ng parang sa akin. Kahit di ko man siya kadugo, mahal na mahal ko talaga si Tali. Siyempre, parang pakiramdam ko, nanggaling talaga sa akin si Tali. Hindi na pwedeng kunin yung anak ko, no?
Kaya nga.
Kamusta, Malu? Long time no see ah.
Anong kailangan mo?
Isa lang naman ang gusto kong malaman. Nasaan ang anak ko?